Magandang umaga! Bagong umaga, bagong pag-asa. Simula ng araw na may ngiti at saya upang matapos na may buong sigla. At huwag natin kalimutan magpasalamat sa ating Diyos Ama. At ngayon sisimulan ko ang aking umaga sa daily routine na may biglang epal na asungot upang magyayang makipaglaro at makipaghabulan. At pag napagod na siya, tuloy ang pagwawalis at isunod ang paghuhugas. Yung dalawa lang kami sa kubo pero tambak lagi ang hugasan. Hugasin na lang talaga ang tapat ngayon kasi kahit iwan mo, hihintayin ka pa rin. Minsan nga parang gusto ko nang itago lahat ng plato para wala nang hugasin. Charot! Madali lang naman maghugas eh, mekos-mekos lang to. At pagkatapos ng daily routine, kain muna tayo pang recharge ng katawan sa umaga. Sinangag na kanin lamig, talong na nilaga, kamatis at alamang. Nakasarap-sarap eh. At pagkatapos namin kumain, nagpalipas lang ng ilang minuto, nagpakain na rin si Shokokoy ng kanyang mga chichilog. Chicken na may itlog, ng itlog ng isang inahin. At mukhang natunton na naman kami ni Happy na ang sama ng tingin at balak yatang umarbor ng isang chicken. And after how many hours, time check, three fifty-nine p m At kailangan na namin magdahan-dahan mag-prepare. Pero bago yan, kain muna tayo ng pakwan kayo dyan. Pula at manamis-namis. Oops, nag-aantay na pala si Shokokoy at nagmamasid na si Happy. Pero syempre, alam niya nang hindi siya pwedeng sumama kaya dahan-dahan lang naglalakad. At start na naman ang arangkada sa kalsada. Maglalakbay na naman tayo ng mahigit kumulang kalahating oras sa kalsada. Pero bago yon, pagas muna tayo. Pagkatapos, ituloy na ang biyahe. At syuda, nakarating na rin kami. At ito nga, nire-ready na ni Shokokoy ang yate sa garahe. At napakaaliwalas na naman ang paligid at langit. Kaya lang medyo malakas ang hangin amihan. Pag ganito pa naman na malakas ang hangin amihan, bad trip ang dagat. Pero let's see, wag muna natin pangunahan. Makiramdam na lang muna tayo habang naglalakbay sa karagatan. At pagkalipas ng ilang minuto, ito na nga, tama ang hinala ko. Sumabak na naman kami sa pagkabad trip ng alon ngayon. At para na naman kaming dumaan sa mga lubak-lubak na kalsada. Para kaming sumusugod sa gera na walang ibang kalaban kundi ang takot sa sarili namin. Sa madaling salita, nakakatakot baka tumaob ang bangka. And after how many minutes, nakarating na rin kami at nakahinga na rin ako ng maluwag. At dali-dali na rin akong umakyat Dahil ang lalakas ng hampas ng mga alon sa bangka. At uumpisahan ko na rin ang pagtanggal ng tali dito sa harapan ko para hindi nadaanan pa ni Shokokoy. Kailangan kasi muna tanggalin ang mga lubid paikot bago iangat ang mga net. Bago pala iangat ang net, kailangan munang hilain yung lubid dyan sa gitna o hatakin pataas. At napakamudi talaga ng alon ngayon. At ito nga, natapos na ni Shokokoy iangat ang mga net at ang pagsalok na ng mga isda papunta sa bangka. Pero bago yon, kailangan munang iayos ni Shokokoy ang bangka na unti-unti nang lumalayo ang loob sa mga alon.
Sa umaga't sa gabi, sa bawat minutong lumilipas, hinahanap-hanap kita.
At pagkatapos niya salukin ni Shokokoy ang mga isda papunta sa bangka, eh sinunod niya agad ang pagbababa ng mga net para maibalik agad ulit ito sa dati. At tiyadaan, natapos na rin. At ito ang aming huli for today video. Lord, salamat sa panibagong biyaya ngayong hapon. Kapag namulat ka talaga sa kahirapan at walang-wala ka, mas marami kang mauunawaan sa buhay. At mas pahalagahan mo ang mga bagay na hindi nakikita ng iba. At tiyada, nandito na naman kami sa maliit na isla at dating gawi. At ito nga, inumpisahan na ni Shokokoy ilagay ang mga isda sa sako para maihiwalay ang mga naisamang damo nang makapaglinis na rin ng bangka dahil hapon na. Time check, five forty-four p m Ang haring araw ay papalubog na. Paalam! Thank you for watching! At saan na naman kaya ang punta nitong isa? Hoy Shokokoy, andito pa ako ha!